Hindi, sandali lang.
Opo. Oh, kasi bibili kami ng bigas. Wala kaming bigas.
<laughs> Dito mo.
<laughs> Ang estudyante ko, si Biboy Bagatipit.
Yan. Ay, dito ka pala, dito. Yan. Oh, sige. Oh, sige. Bigyan mo ng time ang Diyos kahit konti. Ngayon lang. Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang espiritu na nagbibigay ng sakit sa taong ito. Pumasok ka sa katawan ng taong ito upang makausap ka sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos Ama. Sa Ator Arepa Tenetatorpas, Diyos sa mga Diyos. Diyos sa punong pinagmulaan ng mga Diyos. Diyos ang kataas-taas ng mga Diyos. Hari ng mga Diyos, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang espiritu na nagbibigay ng sakit sa taong ito. Pumasok ka sa katawan ng taong ito. Igsak, igmak, igutom. Adramada, adradam. Sa karon. Jesus na anak na ng Diyos. Pasok! Mm.
eighty-five.
Ya oksa um. Hu. Yo hi yo um. Hu. O sige, baklasin mo lahat yan. Kilos, kamay, pagpagin, pagpag. Sige, lahat. Busa pagpag. Busa lahat yan. Lahat yan ha. Busin lahat yan, ubusin. Lahat yan. Buong katawan, pati ulo, lahat. Kilos. Yan mga nasa balikat, tanggalin lahat. Pagpagin mo, pagpagin. Busa pagpag. Pagpagin. Ganyan, ganyan, ganyan. Pagpagin, ganyan. Sige, kilos, kilos, pagpag. Ubos. Sige, ubusin. Uh, Dios, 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 Deus, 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 Exum Dominus Deus, Potestatis Infinitus Deus in corpus meus.
Drake, kahagin.
Uh, uh. Salvum pactum nobis egusum der tarat sax. Taksak susum. Pu. Hmm. Sige, diretso, tanggal, tanggal, ubos sa tanggal. Ang pilam, go am ex u. Pu. Hmm. Sino ka nandyan? Babae, lalaki? Babae, lalaki? Sino ka gumagawa?
Ano yan?
Sino ka gumagawa? Babae, lalaki? Ano to? Kinainggitan lang? Nainggit lang? Ha? Pinagawa to? Pinagawa? Sagot! Pinagawa? Magkano binayad? Sagot! Magkano binayad? Ha? Ikaw mismo gumagawa? Ikaw mismo gumagawa? Ha? Sino ka nakapasok? Babae, lalaki? Sagot! Bakit mo siyang ginanyan? Kaibigan ka? Kapitbahay? Kaibigan ka? Kaibigan ka? Ha? Sige, baklasin mo lahat yan. Ubusin mo tanggal. Lahat. Titigilan mo ba to? Hindi. Titigilan mo hindi? Ha? Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Hinihiling ko ang lahat ng karamdaman ng taong ito ay balik mo sa gumagawa, sa nag-uutos at sa lahat ng kanyang gabay sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu.
Mm. Uh, o sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Ilan kayo gumagawa? Ilan kayo gumagawa? Ilan kayo gumagawa? Isa lang? Ha? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Sumagot ka. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Fifty-one.
Gagaling ba to? Gagaling to? Sino kang babae? Sino ka? Sino kang kaibigan?
Malapit lang sa kanila.
Ano pangalan? Sagot! Ano pangalan? Ano pangalan mo? Sagot!
Linda Ronquillo.
Ha?
Linda Ronquillo.
Ikaw yan. Ikaw yung gumagawa sa kanya. Bakit kaya? Ba't ka nainggit sa kanya? Ba't ka nainggit?
Sa online.
Sa online, sa trabaho. Ha? Kaya mo siya ginanyan. Tigilan mo na siya, ha? Tigilan mo na, ha? Ha? May sakit ka na. Ha? Matagal ka na makukulam? Sagot! Bago lang? Pina- pinapagawa mo ba to? Ikaw gumagawa? Sumagot ka. Pinapagawa mo to? O ikaw gumagawa? Pinapagawa mo? Ikaw gumagawa?
Absent ko na.
Ikaw mismo?
Mga lasing ko na.
Sige, ubusin mo lahat yan. Ubusin mo. Ubusin mo. Lahat, ha? Gagaling ba to?
Gagaling ka ngayon.
Gagaling to ngayon? Ha? Sigurado ka? O sige, baklasin mo lahat yan. Ubusin mo to tanggal. Lahat. Ngayon din, lahat. Ano pinaglalagay mo sa katawan niya? Ano pinaglalagay mo dyan? Ha? Ano pinaglalagay mo sa katawan niya? Ano pinaglalagay mo?
Pinag-exercise.
Tinik? Ano? Ano na? Ano pinaglalagay mo dyan?
Pinas ako.
Tinik? Pinaglalagay mo, maraming tinik. Ha? Titigilan mo to, hindi? Ha? Sige, ubusin mo lahat yan. Taas mo yung dalawang kamay niyan. Taas mo. Sige. O, baklasin mo lahat yan. Lahat, lahat yan. Lahat. Sige, tanggalin lahat yan. Lahat na pinaglalagay mo, tanggalin mo, ha. Busa tanggal, ha. Lahat. Nang pumasok ito dito, kasama ka niya? Nakabantay ka sa kanya?
Hindi ko lang.
Nakabantay ka. Nakabantay ka, binabantay mo siya, tama? Ha? Binabantay mo siya, tama? O, sige. Ngayon, mahina ba yung manggagamot na nakaharap mo ngayon? Mahina ako? Ha? Sige, baklasin mo lahat yan. Baklasin mo. Busin mo yan. Busin mo tanggal. Babalikan mo pa to. Ha? Tigilan mo na to, ha? Sige, baklasin mo lahat yan. Busin mo tanggal yan. Siguraduhin mo gagaling to, ha? Sige, sige. Busin mo lahat yan. Kailan mo pa siya tin- kinulam? Kailan mo pa? Kailan mo pa? Matagal na? Sige, taas mo yung dalawang kamay. Taas. Suko lahat yan, yung kapangyarihan. Suko, suko sa Diyos. Lahat yan. Suko, suko sa Diyos. Yan. Lahat ha. Suko, suko sa Diyos. Lahat yan. Busin. Gagaling to ngayon din ha. Ngayon din. Sige, lahat yan. Suko sa Diyos.
Pag wala na, tsaka isuko sa Diyos ang kapangyarihan, taas ng kamay. Busin lahat yan, wala ititira. Yan, busin lahat. Marami pa ba? Ha? Baba mo na, baba mo na, baba. Ilan ang gabay mo, demonyo? Ilan? Ilan ang gabay mo? O, tumabi ka muna dyan, tumabi ka. Tinatawag ko ang gabay ng mangkukulam na ito. Pasok sa katawan sa ngalan ni Jesus. Ikaw na yan, gabay. Ikaw na yan, gabay. Ha? Ako makikiusap. Iwanan mo tong babae na to. Iwanan mo. Pati si mangkukulam, iwanan mo. Huwag mo na susundin. Ha? Ha? O sige, tanggalin mo lahat ng paglalagay mo. Lahat. Busin. Anong sabi ng anong nagsabi ng mangkukulam sa'yo? Anong gagawin sa babae na to? Anong gawin? Pahirapan? Ano? Ano daw? Ano daw?
Yung hindi lang pahirapan.
Pahirapan? Ano lang?
Para makamang
Para ano? Para ano?
yung parang makaano lang siya para
Gumastos? Magastusan? Ganon? Ano?
hindi.
Ano?
Yung parang ma ano yun?
Ah, basta yun na yun. Sige na, baklasin mo lahat yan. Ikaw yung gabay. Ano kang klaseng gabay? Ano klase kang gabay? Ha? Engkanto ka ba?
Ano ang lolo?
Ano?
Ako din ini.
Tao ka rin? Ha? Engkanto ka? Ano ka?
Okay na.
Wala na? Wala na? Ha? Wala na? Sigurado ka?
Pira ini.
Sige, taasan na kamay, taas. O lumayas ka na gabay, lumayas ka na. Mangkukulam, pasok! Ikaw na yan, mangkukulam.
Wala naman ako.
Ikaw yan.
Ano
Ha? Sige, dalawang kamay. Taas yan lahat.
Ini.
Suko lahat yan, lahat.
Siyempre, o ano?
Hindi nga yan natataas. Sige, baklasin mo lahat yan. Lahat.
Ini na pira ini.
Sige, busin lahat yan.
Di ini nami.
Dito, dito, sa likod. Yan, pati sa batok.
Ini na lang bibi.
Yan. Tumayo, tayo.
Saro lang. Saan ko daw?
Pikit lang, tayo ah.
O ini lang sa ako.
Tayo. O, sige, pagpagin mo buong katawan mo.
Jai!
Pagpagin. Sige, pagpagin lahat.
Jai!
Ubusin lahat yan. Lahat yan. Pati sa ulo, pagpagin lahat yan.
Andre!
Yan. Hindi, hindi yan nakagaganyan kanina, di ba? Sige, lahat yan. Ubusin mo yung lahat. Di ba, te? Hirap na hirap kanina yan. Sige, baklasin mo lahat yan. Ubusin mo lahat yan. Wala kayo titira, ha? Marami ka bang nilagay? Ubusin mo. Wala matitira kahit konti.
Ano nilagay daw?
Puro ano daw, tinik. Ubusin lahat yan.
Jai!
Lahat. Pagpagin lahat yan.
Ay, sige. Oh, may ano ka? singkwenta.
Marami pa ba yan?
May barya ka.
Sigurado ka? Sa balakang, sa balakang.
Sa ako na ini kay una.
Binti, binti. Pagpagin mo binti.
Sisiram ko si
Yan, yuko ka, yuko. Pagpagin mo yan lahat.
Jai! Android kita doon, di ba?
Jai.
Ubusin, ubusin.
Jai, ay ato.
Marami pa ba?
Jai.
Wala na? Sige, dahan-dahan upo, dahan-dahan upo. Tigilan mo na to, ha? Tigilan mo na to.
Babay na.
Bago ka lang mangkukulam.
Taga dos singkwenta.
Bago ka lang, gusto mo gilitan kita ngayon? Ha? Nasaan na Panginoong Hesus? Ituro mo. Dito sa harapan ko, ituro mo. Andito siya nakapwesto? Ilan yung mga anghel na naka dito, nagabay namin? Ilan? Bilangin mo. Bilangin mo, magsalita ka.
Dala.
Dalawa? Nandito yung may espada. Ha? Anong gusto mo? Mamili ka. Titigilan mo to o gigilitan kita ngayon?
Titigilan.
Ha? Mangako ka sa Diyos.
Titigilan.
Taas mo dalawa mo kamay. Mangako ka sa Diyos. Di ka na uulit. Sabihin mo. Nangangako ako.
Nangangako akong titigilan ko na itong babae na to.
Titigilan ko na tong babae na to. Siguraduhin mo ha? Kasi pag nahuli pa kita kahit sa online, kaya kitang gilitan. Narinig mo ako? Ha? Wala na ba sakit to?
Wala.
Sigurado ka? Ha? Layas. Uh. Gising ate, gising. Oh, kamusta ang pakiramdam mo? Igalaw mo, igalaw mo, taas mo.
Tayo ka, tayo ka, tayo. Patayo mo.
Oh. Taas mo. Oh, kaibigan mo, sa online daw. Yung bumira sa'yo.
<laughs>
Iba ang boses niya, ate.
Diyos ang makapangyarihan.
Kaysa natural niya.
Kita mo na dili ako
Ang kamay mo, ang paa mo.
Swerte mo kasi inabutan niyo kami rito.
Oh, swerte mo.
Dapat sa gatin ang number niya.
Ngayon, yung gamot, tatalab na yon.
Oo, pag may kilala kayong may mga sakit.
Anong pangalan niya sa ano?
Ace Mallorca, sa YouTube.
May YouTube kami kung gusto niyo panoorin
Oh.
Jai?
niyo.
Ah.
Kasi marami dun sa amin. May tiyuhin ako na ano.
Uh, okay, okay na.
Dapat magamot.
Okay ka na, te. O, kamusta, te? Kamusta pakiramdam mo?
Ano, nabago?
Nirarago ako.
<laughs> Taas mo kamay mo.
<laughs> Mi, ano, milagro.
Di ba kanina, hindi mo yan natataas?
Uy.
Hindi mo natataas yan, di ba?
Ma Acem, Ace na lang, Ace.
Oh, thanks God.
Ace Mallorca.
<laughs> O, di magpasalamat ka. Magpasalamat ka sa Diyos.
May ballpen kayo?
Sabi mo, te.
May ano ako, may number.
Te, pasalamat ka rito sa, pasalamat ka sa Diyos. Sabi sa'yo eh, himala, himalang ginawa sa'yo ng Diyos ngayon, araw na to. O, tinanggal yung sakit.
Pasalamat kayo sa Panginoon kasi walang gamo siya lang.
O, di ba? O, yun. O, magpasalamat ka. Dito, harap ka rito. Harap.
Barangay po namin Makalaya.
<laughs> Hindi siya makapaniwala, oh.
Ano, pag may kilala po kayo.
<laughs> Hindi siya makapaniwala, pinaglaruan siya.
Papunta po kayo ng Makalaya.
Kaya ang ginaharap ko siya. Hindi nga, hindi nga.
<laughs> Hindi siya makapaniwala na pinaglaruan siya eh. <laughs> Oh, hindi siya makapaniwala.
Kasi nga kanina pagpasok niya, ang para ano ko na siya.
Oh, magpasalamat ka dito, dito. Dito ate, pasalamat ka.
Salamat po.
<laughs> Salamat sa Diyos.
Paano ko ang tiyuhin?
Dito, pasalamat ka. Pasalamat ka, te. Ace Mallorca.
Salamat po kay Ate Chris Mallorca.
Ace, Ace Mallorca.
Ace Mallorca po. Pero sana di na makaabot.
Ayan. <laughs>
Ko na na ng number mo.
Kung sino man yun nabuko, amo ko sa gulo.
Hindi ka makapaniwala? <laughs>
Amo ko lang sa